Welcome guys sa Torque Rev P M S. Today, gagawin natin ang park and brake light switch ng Honda City Transformer, no? Ayan, makikita nyo nakabukas yung brake light, no? Kahit walang nakatapak sa preno. Ayan, no? Nakailaw. So tingnan natin kung ano ang dahilan bakit nakailaw lagi yung uh, brake light kahit walang nakatapak dito sa pinaka-brake. Ayun, kitang-kita natin, wala na yung pin na nagtutulak doon sa brake light switch. Ayan, tinanggal muna natin yung uh, connection ng uh, brake light switch para hindi madiskarga ang baterya. So, kapag tinanggal mo yung brake light switch connector, apektado yung transmission, hindi makakambyo, no?
Papakita ko kay ano, para hindi madiskarga, apektado rin kapag sira yung brake light switch ito eh.
Kaya kailangan pindutin pa yung, ayan, yung pinakalock.
Kaya binuksan ni Sir to eh, oh, para ma-release niya from park to subsequent uh, gear changes. Oh, ayan oh. Kaya binuksan niya to. Kasi
For the meantime, tatanggalin natin yung wiring connections mula dun sa brake light switch para hindi madiskarga yung baterya.
ang gagawin natin para hindi madiskarga muna yung baterya habang bumibili ng parts, tanggalin muna natin to para mag-off. Ayan. Okay.
Kaya nga lang, hindi mo siya makakambyo from park to next gear kapag nakatanggal ang connection sa brake light switch.
Ayan. Tanggalin na natin. Ayan.
Ayan, nakatanggal yung brake light switch connection ng wire. Ayaw makambyo, no? Yan ang pinapakita natin dito. Yan, ayaw.
Sundutin mo, sundutin mo. Sundutin mo. Cambio mo. Cambio mo.
Ha?
Sundutin mo. To, to, hawakan mo to. Yan. Mm. Okay na. Ayan, lalagyan natin ng kon dito. Parang clip, plastic clip. Okay. Ayan. Ayan, ayan na.
Dapat kasi tumatama doon sa puti, no?
Ayan.
Doon sa brake light switch.
Lalagyan natin plastic one yan. Ito, to.
Pag tumama doon, uh, mag-o-off yung ilaw sa brake light, no?
So, para malagay natin yan,
At the same time, pag na-release, na-sense nun brake light switch mo naka-release yung puti, magkakambyo.
tanggalin muna natin i-adjust to.
I mean, makakapagkambyo ka to next gear.
From park to, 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 to.
Lagyan natin dyan.
Kaya importante yung uh, brake light switch pin. O, due to aging, no, nababasag yan, no?
Mahirap kasi hawakan tong phone eh.
Kaya kailangan pinapalitan.
Kabit ko muna. Pagkakabit ko dito, eh, papakita ko na lang ulit. Ito para makabit natin yung clip dito para magkaroon ng space. Tanggalin natin itong brake light switch, no. Sa pagtanggal niyan, pihit mo lang, no. Lightly pilit, pihit mo, no. Ganito yung pagpihit niyan. Ayun. Counterclockwise, then pull. Ayan. So, you have enough space para malagay mo yung plastic clips. Plastic clip nito. Kakabit na natin to dito, no. Ayan. So, secure lang natin yan. Ayan.
Since walang mabiling original nito, no.
Mahirap hanapin yung original na brake light switch pin, no.
So, ang ginawa natin, hindi rin pwede kanina yung plastic na clip.
Hindi rin pumwede yung plastic na clip na ikakabit natin. So, magkakaroon tayo substitute.
Ito na lang, bolt and nut ang solusyon, no?
Ito nga, itong bolt and nut.
Sa-sandwich natin yan, itong bolt sa dalawang nut, yan, para umabot dun sa switch, yan. Ito lang naman importante, pag umabot dito, mag-on off siya. Pag pumindot siya, naka-on yung brake light. Pag bumitaw, off. Pag naka-on din to, makakambyo mo yung transmission mo. Yan. Yun. Sige, kabit na natin to. Sandwich natin yung bolt.
Ayan, na-shoot na natin. Medyo tight yung space, no. Sinandwich lang natin yung dalawang nut dito sa bolt. Yan. Okay, higpitan lang natin, no. Yan.
Sir, palang.
Okay na, sir. Ito, kabit ko na. Ayan, konting kwan lang. Higpit ko lang.
Sir, nag-uusap kami kung kailan daw kayo magkikita sa sa Amerika.
Okay.
Sir, ay nang pumasok, sir eh. Kaya yung mga ganyan, sir, isang buwan lang, lalaki. Lalaki bigla. Hindi ka nalimasag. Pero may marunong magluto niyan, yung pan, yung crunchy. Tawag dito, yung crunchy. Yung malutong. Ano ba yung tawag sa ganun? Crunchy na.
Crablet.
So ito, nakabit na natin itong magti-trigger do sa switch. Kabit naman natin yung switch. Ayan, ayan. Kakabit natin tong switch. Ito. So para ikabit yan, oh, kakabit natin yan. Ayan.
Sige. Oo.
Kabit natin, no? Kakabit ko na to. Okay. Kabit na natin ang brake switch.
Hindi kaya magputik yan.
Aray ko! Aray, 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 aray. Aray ko.
Nanginginig pa, oh.
Ayun. Yan ang sinasabi ko.
Huwag kang umanga dyan, pagtanggal ng tornilyo, malon.
Pulido ang gawa. So, yan guys. Kakabit na natin tong switch, no? Okay. Ayan.
Lumakas ang aircon, natanggal naman yung preno, no?
Functional na siya niyan. Okay. Let's check it. Yes, pagka sinabi kong tapak, tapak, no? Tapak. O, yun, no? Ayan. Sige, tapak pa. O, yun. Okay na. Hmm, nakakambyo na. Kanina hindi. Kailangan pang pindutin dito kasi yung brake light switch konektado yan transmission. So, ready na tayo para ikabit to. Okay. Okay na. Para sa finishing touch, kakabit lang to, no? Niikot lang naman to. Tong to, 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 to. Sa ilalim. Okay. Yan, dito. Ito sa kabila. Hmm. Ito. Final. Ito. So, ikot mo lang naman yung ganyan, no?